Popstar royalty na si Sarah Geronimo hindi maialis ang mga ngiti sa muling pagkakataon ay nag-reunited sila ng kanyang dating alaga na si Vanjoss Bayaban. Ngunit nakikilala pa ba ng marami si Vanjoss? Tiyak ay pamilyar at nakikilala pa din siya ng marami dahil siya lang naman ang grand winner sa The Voice Kids Philippines Season 4 noong taon ng 2019 kung saan matatandaan natin na nasa ilalim siya ng pangangalaga ni Coach Sarah na siyang nagbigay ng pagkakataon na mas maipakita pa at mas mahubog pa ang kanyang galing sa pagkanta. Matapos nga ang naging pagkikita nila nito lamang ding taon ng 2023 buwan ng February sa stage ng ASAP ay sa pangalawang pagkakataon nga ay muli silang nagkaroon ng chance na magkita kung saan ay hindi na itago ni Vanjoss Bayaban ang kanyang kasiyahan ng makita muli at makakwentuhan ang kanyang coach na si Sarah na siyang nagtiwala sa kanyang kakayahan sa pagkanta. Mula sa official Facebook page ni Vanjoss Bayaban ay ibinahagi nito ang buong kaganapan sa muli nilang pagkikita ng kanyang coach na si Sarah. Narito panoorin natin.
Ganun lang siya sa The Voice. May photo ako sa inyo ng ano. Dito po, Vanjoss.
This is Kids! Kids! Kids na ngayon!
Okay po.
Hindi tayo natin gano'n.
Tingnan mo naman si oh, diba? Tingnan mo yung mga muscle niya, oh.
Hindi pinapayagan ng magulang sa inyo, ere. Hindi nyo kinakanta yung
Thank you so much po.
Thank you.
Hi guys, kasama ko sila.
Welcome to my channel.
Yeah. Welcome to my channel. Kasama ko si Coach Sarah. Mag-vlog pa lang po. Kasama ko po sila. Yung pinaka-the best.
Ikaw ang pinaka-the best.
Thank you so much po. Thank you so much. Mahal na mahal po kayo dalawa. Full support.
Oy!
Kampiyo mo, Ate Chay. Kampiyo mo na.
Oo. Bye-bye.
Thank you so much.